Sa nakaraang video ay nasaksihan natin kung gaano kaganda ang Taytay Falls. At nakita din natin kung anong mga aktibidad ang pwede sa lugar. Sa video naman natin ngayon ay makikita naman natin ang isa sa ipinagmamalaking tourist spot ng Lucban, Quezon. Ito ay ang Kamay ni Jesus. Andito na tayo sa bayan ng Lucban, Quezon. Tatlong minuto na lang, andito na tayo sa Kamay ni Jesus. Kita nyo na ba mga boss? Ako, kita ko na dito. Ayun oh. Yun, andito na tayo. Tara, pasok tayo. Dito sa labas may mga parkingan na dito. Dito pa lang sa pinakabungad. Yeah. Ito na mga estatwa nila dito. Ayun oh. May mga estatwa sa taas. <clears throat> Ang cute ng bridge niya.
Utoy, mainit!
Bridge na maliit.
Anton, di dami isda. Nantos pinalo.
Yung bayad ng parking ng motor dito ay sampung piso lang. So siguro sa mga kotse baka doble. Baka forty or fifty. Ito yung mga parkingan ng mga sasakyan. Pwede rin kayong magsindi ng kandila dito para sa iyong mga kahilingan. Yung twenty-five lang po.
Ayan yung hubad na si Eva tsaka si Adan. Ito yung slide na elepante. Then, ito yung Noah's Ark. Yan o. Let's go home. Ang laki na oh. Pwede nang iulam to. Hmm. Ang laki na nila. Ang gaganda ng kulay.
Ay, ikaw nalaglag. Talagang kay Yari. Yan, punta doon. Ano yan si Bindin?
Ito.
Kasi malaglag ka. Doon tayo ha. Nanay, titira ko kayo nanay.
Hindi na sila ganun karami. Kakaunti na sila. Pwede kayong pumasok dito. Pasok. Ah, wala. Hanggang dito lang. Hindi po. Hindi pwede pumasok ma'am, no? Dito lang po. Okay po. Dito naman makikita yung mga footprints. Yan. May mga footprints dito. May mga footprints ng bata. Mga bata pa. Ayan ito. Anting, Gabadja, Nanay Lita. zero four, ibig sabihin two thousand four. August two, two thousand four. one P M. So, Talagang dokumentado. Tapos ngayon meron ng widescreen dito. Merong church dito. Tapos meron ding church dito. So magkabilaan. Ito na pala. Ito na pala yung aakyatin. Nahilo na ako ah. Ang kamay ni Jesus ay matatagpuan sa Barangay Tinamnan, bayan ng Lucban, probinsya ng Quezon. Ang lugar na ito ay isang dinarayong lugar ng mga taong namamanata. Pinaniniwalaan din itong isang biyaya na nagbibigay milagro o gumagawa ng kabutihan. Ito rin ay nagsisilbing healing hand sa mga taong nagpupunta dito. Ang lugar na ito ay dapat mong puntahan para magmuni-muni at manalangin. Alright, uwi na tayo. Tapos na tayo dito. Bye-bye kamay ni Jesus. Hanggang sa muli. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. At sana nabigyan ko kayo kahit papaano ng mga tips. Sana tulungan nyo ako na mahit ang one thousand subscriber dito sa may YouTube. Para makagawa pa tayo ng mga video kagaya nito ng marami pa.
So ayun mga boss, hanggang sa muli. This is Part T V saying drive safe, ride safe, and see you in the next one. Shoo!